Attorney, tulad nga yung sinabi ko kanina, marami tayong topics na pag-uusapan ngayon. Pero simulan natin, ano ba ang basic do's and don'ts when it comes to the campaign period for our candidates?
Sa araw na ngayon, meron na tayong kandidato.
Yes.
Kasi before today, puro aspirante pa lang or applicants. Kaya beginning today, meron na tayong kandidato for party list at senador. Kaya kailangan maging maingat na sila. Number one, bawal ang vote buying. When we say vote buying, bibigyan ka ng pera, prangkisa, babayaran kong utang mo para iboto mo ko or para wag mo iboto ang iba. Pangalawa, bawal na rin sa ating mga senatoriable tsaka party list, bawal nila sila mag-fundraising ngayon para makalikom ng pera para sa kanilang kampanya.
Okay.
Bawal na rin ang pag-donate. Hindi na sila pwede magpagawa ng kapilya o mag-donate.
Okay.
Ang pagbabawal na yon pati sa kanilang asawa at members ng political parties. Pero nung January 12, nag-umpisa na tayo nung tinatawag nating election period, kaya bawal na magdala ng baril unless may pahintulot ka galing sa COMELEC.
Okay.
Bawal nang mag suspend ng mga local government officials, no? Pagdating ng March 28, mag-umpisa naman ang campaign period sa ating mga local officials, provincial, city, municipal, at marami nag-aabang kung matutuloy ba ang eleksyon para sa BARMM Parliament.
That's right. So kanina, unang-una mong binanggit yung vote buying, no, which is like a perennial problem dito sa atin. Pero let me just clarify, kasi 'di ba sa mga campaign sorties, yung mga nakikita natin, namimigay sila ng kung ano-ano mga bagay, 'di ba? Is that also covered?
Yung pagbibigay ng t-shirt, pagbibigay ng calendar or sporting equipment, actually hindi na yan bawal, pero sa ilalim ng COMELEC resolution, kailangan ka humingi ng pahintulot sa COMELEC bago ka makapagbigay.
Oo.
Itong mga rally, subaybayan natin, nagbigay ba ng libreng pagkain o inumin during the rally? Kasi maliwanag sa ating batas na bawal mamigay 5 hours before and 5 hours after a rally ng libreng pagkain, inumin at transportasyon.
Ah, interesting.
Kaya 1986 pa yung pagbabawal na yan, pero tila hanggang ngayon ay
It doesn't seem like it's being followed, no?
it's followed in the breach. Sabi nga nila.
In the breach. Okay, pero paano naman kasi aside from yung mga ganong practices, no? Naririnig na rin natin ngayon, uso na rin yung kasabihan na, sige, kung meron silang ibigay sa inyo, tanggapin mo na lang, 'di ba? And then, iboto mo na lang kung sino ang gusto mo.
Ang problema lang, pag tumanggap ka, the mere act that you received, no, magiging liable yung tumanggap at liable din yung nagbigay. Kaya mahirap yung ganong advice.
Ano yung liability nung tumanggap?
Kung ikaw ay kandidato at ginawa mo yon, pwede kang madisqualify.
Yes.
Kung ikaw ay botante at ikaw ay tumanggap or nag-alok, then pwede ka pang makulong anywhere from 1 year to 6 years. At kung mapatunayan ay ikaw ay guilty, Hindi ka na pwedeng bumoto at tumakbo for any public office.
Mabigat pala.
Mabigat.
Pero <laughs> at least we are spreading correct information. Kasi ngayon, since, technology is so advanced, disinformation is so rampant. Sobrang dali.
And social media, yeah, tama. Social media ngayon ay regulated, pwede siya. Pero kailangan yung mga kandidato natin na parehistro nila yung kanilang social media account. At syempre, bawal ang fake news, bawal ang cyber libel, bawal ang misinformation, disinformation, pwede siya maging election offense at pwedeng i-take down or tanggalin ng COMELEC itong mga nakakasira or mga fake news.
But what about AI-generated content? Is that also covered?
Allowed, pero kailangan mo lang i-disclose sa iyong post na gumamit ka ng AI.
Yes. Ah, kaya mahalaga din talaga, no? I mean, sometimes people will not disclose, no? And it's something that will destroy the reputation of other candidates.
Maliwanag na kung gumamit ka ng AI, hindi mo dinisclose, pwede yan ma-take down or maging election offense. So AI pwedeng gumamit, pero i-disclose mo na gumagamit ka ng AI.
All right. Thank you so much, Attorney Al Agra, for all of your insights.
Salamat din, Menchu.